Pitas tayo mga idol. Ito yung sili natin. Siling ano, panigang. So, yun po mga pitasin natin, no? Hindi masyadong makita yung mga bunga. Yan. So, kunti lang yung nakikita natin na kukuha natin, no? Pangalawang ano na to, uh, pangalawang linya na ating pinipitas mga idol. Kasi hindi po pwede na maano to eh, mahinog. Kasi pag mahinog mga idol ay di na po magtatagal sa market, kaya pinipitas natin habang kulay green pa ang bunga ng sili natin. Yan mga idol, oh. Yan ang mga bunga niya. Pangalawang pitas pa lang to mga idol. Ay sana makatutulong sa atin na pangangailangan. Ipabalik din dito sa ating mga tanim, pangbili ng pang-spray. Ganyan ang talaga mga pagpa-farm mga idol. Buhay-buhay lang talaga to. Ibibili tayo ng mga paano pang-spray saka abono. Uh, tatlong ano lang linya yung ano yung sili ko mga idol. You know, kasi sa taas iba na yung klase, ano na yan dyan, uh, sitaw, kaya dito lang. Pareho lang dat dati mga idol, estimate ko sa mapipitas ko ngayon kasi pangalawang pitas na tayo ngayon. Kaunti lang bunga nitong ano siling ano green. Hindi siya katulad sa yung isang sili na hybrid. Napakadami yung bunga. Yung sili ko nga natin tinanim eh, nagtaka nga ako nito kasi ang iba mga idol, oh, tingnan nyo, uh, medyo uh, hindi siya straight. Kayong iba mga idol, yun, oh, iba-ibang klase, ano. Mayroon din dito na ibang klase. Mayroon dito na ibang klase mga idol.
Medyo matagal talaga magpitas ng sili pero okay lang. Kaysa naman wala tayong ginagawa. Ito pa lang ang natatanim ko mga idol. Sili na kaunti na sinubukan ko lang magtanim ng sili. Sa susunod ay baka makadami tayo. Paki-support naman sa ating channel mga idol. Paki-share ng ating video. Yan. Medyo kalahati na yung ano mga idol. Mahigit kalahati na. Mga isang balde pa lang na kukuha ko kanina. Oh, ibang sili ganyan oh. Yan oh. Yan. <laughs> Hindi siya straight. Tapos ang iba straight naman. Kaya pag ganitong sili panigang, pag habang green pa siya ay talagang pipitasin siya. Kasi ka, kapag uh, hinog na siya, hindi na siya tatagal sa market. Hindi na pwede sa pangmatagalan. Kaya habang pag medyo matugas na siya, hindi pa siya hinog, so pitasin na natin para tagal po sa market, hindi magagalit yung yung mga tagapagbili nito, yung mga retailer. Yung iba mga eh napaka ano, napakatigas tanggalin. Salamat nga pala sa mga supporter natin nanonood sa ating ano mga videos. Ito lang yung ano hanap buhay natin dito mga idol.
Upang ma matugunan yung pangangailangan natin. Malaki din ang maintenance ng ano, magugulay mga idol. Kaya na po mga idol, oh, ang dami na oh. Green lahat, walang ano, walang, hindi ka makikita ng ano, kulay uh, pula o kaya nahinog. Yan. Yan yun talaga pag naka pagsili yung pipitasin natin, sisilipin natin mga idol para makita natin yung mga ano sa ilalim. Pero buti na lang pag may tanim talaga tayo, makatulong sa atin kaysa wala. Mahirap talaga na tanggalin ang iba. Magandang araw sa lahat mga idol. At nais kong i-shoutout lahat ng ating mga solid supporters sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. So paki-follow sa ating ano Facebook page and then sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman para po sa patuloy na pag uh, suporta. Salamat po at magandang hapon ulit.